Sara, alis dyan.
Salamat po.
Hello, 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 mga kailong. Ay, tayo. Sa at charot. So, samahan niyo ako sa aking Ay, di nila ngani, mga kailong, yung aming kukulitin daan. Itong dinadaanan namin lupa ngayon. At ko. Pero yung bahay na yan, eh, yan, maraming mga lansones. Mayroon siya na kalamansi, pero maliit pa lang na. Yan, nangunguna yung nanay ko. Ay, day, kabayo ka. Dudulas pa ako. Ngani po. Yan. Yan ang ating dadaanan, mga kailong. May dala pa akong gulok. Gulok? Anong bingi mo? Ay, wala po. Di ka naman po nagsabi. Paano ka mag-ano? Ay, naulan pati. <laughs> Sabi ko, gulok, hindi man bunot. Ay, anong bingi? Bingi ng, ha? Mga kailong. Titingnan niya kasi yung ano, to, pomelo. Ito yung bayabas. Dito sa amin, marami kayong makakain ng mga prutas. Pero ako hindi mahilig sa bayabas. Ayan, naglaga na. Ayan, mga kailong, maputik. Hindi ako nagbuta kasi naulan. Yung botang ginamit ko nabasa. Ay, ano yan? Nangyari? Nabasa na. Ay, nalublob na ang cellphone, mga kailong. Yan. Ito naman, itong dinadaanan namin ito, yan. Lupa ko yan. <laughs> Yan. Yan, lupa ko yan. Tapos, ito namang dadaanan natin, hindi na yan lupa. Tayo sa niyugan, mga kailong.
So, sa next pa po na hacienda tayo papasok. Ay, kay karami pala ng ano, ng armosikos. Ay, sus! Ay, hindi ko na itaas ang aking, oh, amo ka naman pag talagang nasa niyugan ka, nagasigawan para na magkarinigan. Pero baka rin ng tiyahin ko. Ayan. So, baka ng ano. Ito rin naman ay sa kanila itong niyugan na ito. O, ayan mga kailong. Nakita nyo ang aming dinadaanan dito papunta sa aming bukid. Ito man din ang mga kailong ay kasarap ng ano, ng ubod, niyog na bual. Ay, bulok. Ayan. So ito naman ay taniman ng tiyahin ko. Ito. Ito ay ina-antay-antay namin ipagbili. Baka makuha namin. Ay kaso lamang, sa sobrang tagal, hindi namin alam kung kailan baga talaga nila ito ipagbibili. Ay malawak din ito, katulad din ng aming bukid. Ayan. So, malapit na po tayo sa aming bukid. Ito na nga mga kailong at papasok na kami sa aming asyenda. Ito po ang katas ng aking pinaghirapan ng bansa. Pala nanay maganda magtakip, magpatayo ng ano, mga kailong, ay kaputik. Ay sus, paano tayo makakano niyan? Ay aking, saan ako madaan? Ay, ayun ang nanay ko, nasa ilalim ng, may nagapangkagat. Ayan. Ay, maliit, maliit lang siya. Ay, may bunga na itong ito. So, ayan. Ito talaga yung balinghoyan namin mga kailong. Ayan. Pero ito, hindi pa pwedeng kain kasi nga po, ano to, wala pa sa araw. Wala pa tayo pating laman, I mean. So, ito po yun. So, yung manggahan. Ayun yung aming sipurita. Isang lansones din eh. Ayan. Ang mostly po talaga dito nakaano ay mangga. Dati po dito noon, niyugan ito nung Hindi pa pala nabibili. Eh ngayon, nung ipinagbibili na, pinagpuputol yung nyog. Kaya ito, naging isang malawak na ano, patag na. So, ang ginawa naman ni nanay, ipinaarado. Inalis yung mga puno ng nyog at nagtanim sila ng mga halaman na pandemic. Ayan. Malakas ang ulan dahil may bagyo daw ngayong araw na ito. So, umulan, kaya dito sa bukid, mga kailong, na may order ng balinghoy. Kasi part ng galing ito, meron pa rin itong balinghoy. Yung baka namin. Ayan. Ito na nga siya. Laki na nga, oh. Nay, nagapanghabol ba gare? So, ito naman yung manggahan namin. Kaso lang po, hindi pa siya nagabunga kasi after ng ano sila mabagyuhan, bagyong Ondoy. So, balinghoy. So, update kayo guys. Kami magbubunot ng balinghoy, mga kailong. Okay, ito nga mga kailong at tinatabas muna itong puno ng balinghoy. Saka bubunutin. Papakita ko sa inyo kung paano ito bunutin. Ayan. Sobrang lawag.
Sabi naman eh.
Sabi ng nanay ko, daw ang ng puno ng
Sabi ni Joseph, may dala ka raw sako. So, sabi ni Joseph, may dala ka raw sako.
Si Sarah kasama. Ano, Sarah? Sarah! Ang masipag na si Sarah. Ayan ang aking ina at ama. Pwede na magbunot! Yun, mga kailong, nakabunot na ako ng isa. Isang puno. Ito ang laman. O, diba? Ay, perfect. Marunong pala ako. Si tatay ay bubunot na. Kaya mga kailong, hindi po pala mahirap magbunot ng balinghoy.
Bunot na ng ano, 45. Ito mga kailong, pera.
Ayan.
Wala naman.
Oh, ang laki po mga kailong ng laman ng balinghoy, oh.
Huwag mo na ipagyabang at yan la.
So ganito po pala ang pagbubunot ng balinghoy mga kailong.
Wala po kaming ano yung artificial na ginawa para mapabilis.
So ito naman yung sagingan namin. Buti na lang tatawagan mo si kuya.
Ay, oo naman.
Ay, ang lalaki oh.
Ayan po mga kailong, oh. Oh, oh, galing, oh. Galing ni Kailong. Oh, ayan, ayan, nakaw.
Uy, ang galing ko talaga.
Ang galing talaga ni Kailong, oh, ayan, oh. Oh, tawa pa siya, oh. Kamukutot siya, oh.
Ayan na.
Okay lang. Basta may priority muna yung
Aray ko. Aray. Oo.
Feeling mo yan. Ha?
Asan na yung aking ano, bulo?
Bulo. Ay, maliliit pa.
Alin?
Hanggang dito, lugi.
Yan.
Lugi.
Ah, ay, at least may laman. Ay katulad nung kami nung kabila.
Wala talaga.
Ah, sino kasama mo?
Guys, yung aming mga nakuha. Kulang pa yan, wala pa isang sako daw yan.
Ah, kapag ang pasok yan.
Po mga kailong. Po. Bye! So yun lang mga kailong for today's video. Thanks for watching. Love you. Bye!
Thanks for watching and likes and subscribes and comment lang po kayo.